Yun, oh. Welcome back to our channel. Yan. Op. Ulog. Yun. Sobrang init. Sarap maligo sa swimming pool ngayon. Ayan. Gaya nung sabi ko kahapon, guys. Wala yung mga amo. Bakasyon. Lumabas, nag-out of country. Wow. Swimming pool, kalilinis lang kahapon, guys. Kaya malinis. Time check nga pala, 12:30, guys. Medyo late kaming nagising ngayon. Kasi wala ang amo. Yan, nakapaglinis na rin ako kanina. Yan, pero ayan, may mga dahon na naman. Gawa ng pine tree. Sa sobrang init, yan, nasusunog yung dahon. Tapos may mabuti nga ngayon may kasamang hangin eh. Kaya masarap tumambay dito sa labas kahit na magbabad ka dyan, hindi sobrang init. Mainit lang yung tatama sa'yo na araw, pero yung hangin, may hangin. So, yun ang masarap. Presko. Ayan. Oh. Yun, oh. Sarap. Sandali lang, guys. At hihinga muna tayo ng preskong hangin. Yun. So, relax lang tayo ngayon. Walang hassle. Walang pressure kasi wala yung mga amo. Ayan. Nagawa naman na namin yung mga trabaho namin. Yan, kaya medyo relax lang. Mamaya kakain na kami. Medyo maaga kaming kakain dahil maagang makapagluto ng pagkain.
Hi!
Yan.
Magpapaaraw ako mamaya dun. Sa Salvato.
Nakikipag-usap si Maring Hera sa
Wala na. Nawala na.
kasamahan namin dito.
Nawala ka na, sis.
Mga kaibigan namin dito. Ayan. <laughs> Yung cellphone.
Oh, si Draco. <laughs> Binibidyo tayo.
Nagluluto na ng pagkain.
Luto na yung pagkain.
Yan.
Kaya nga. Hanggang malupat lang. <laughs>
Hanggang malubat na daw sila. Yung kasama namin guys yan sa grupo. Wala rin yung amo. Magbakasyon din. Kaya <laughs> yun. Nakikipagkwentuhan kay Maring Hera. Ito yung mga bagong art. Gawa yan ng amo guys. Artist kasi yung amo namin. Ayan. Yung mga art doon sa living area kanina. Yun. Mga gawa niya lahat yun. Ito yung gym namin. Gym dito sa trabaho. Mini gym. Para sa mga amo at alaga namin. Ayan. Dati kasi naglalaro ng boxing yung panganay na alaga namin. Kaya andyan pa yung speedball. Ayan. At ganito lang ang gawain namin pagka wala yung mga amo.
Ito oh.
Mamaya kakain na kami. Tapos bababa, mamamahinga.
Oo.
Ayan.
Ito ang babaunin ko bukas. <laughs>
Ayan yung ulam ko. Linuto ni Maringera.
Magkano Luis Perez.
Embutido.
Natanggal na oh.
May quail egg.
Ha?
Nakakapagluto lang kami pagka wala yung mga amo kasi medyo maamoy yan, baboy.
Hindi. Ano siya, para siyang gawin mong noodles din na ano.
Okay. Katatapos lang namin magkape.
Lagyan mo ng carrots,
Kasi mas nauna kasi yung pagtatrabaho namin bago kami magkape.
ng beans.
Ayan. Kaya diretso na. Kape.
Ito lang kakainin ko muna.
Pahinga ng konti din, lunch.
Oh, magbabaon ka ng pagkain mo ha, magugutom ka na naman.
Ayun. <laughs>
Ang gula, sisi, ang gulaman ko, ang tigas.
Gagawa daw sila ng halo-halo bukas. Yun yung kwentuhan nila.
At may 2 cups lang, oh, 2 cups lang.
Ayun, halo-halo. Parang purple.
Oo. Alam mo kung bakit naputol?
Oh.
Ang sabaw ng kamote, pinagpakuluan ko, nilagyan ko dito.
Ah. Ay, bravo.
<laughs>
What?
Ayan.
Later. You will eat now? Oh, I cook. Hayaan mo na. Order daw siya.
Ayan.
Tignan mo ano.
Yan yung bunso na alaga namin.
Batang yan.
Andito yung alaga namin. <laughs> Himala. Gising na.
Kaya nga nadinig ko.
Gising na. Sabi niya, anong ginagawa niyo?
Maagang gising ha.
Bakit kayo nandito? <laughs> Hi guys! <laughs> Tapos na kami mag-usap ng aking kaibigan, aming kaibigan. Kasisi. So, ito yung pagkain ko. Pero tinakpan ko lang. Meron siyang tuna inside. Tuna can. Yan. Tuna in olive oil. Saka, ito naman yung pagkain ni Pareng Draco. Yan. Yung ginawa ko noon na morcon embutido. <laughs> Saka, syempre, hindi yan mawawala yung kanin niya, guys.
At
At may dalawa. <laughs> Walang yang daming pagkain, ah. Meron pa siyang nahulog galing langit, oh.
nahulog.
Itlog na boiled. Binoiled niya yan kagabi. Kagabi ano? Binoiled.
Kasi ang lilit naman kasi yung nilagay mong itlog.
Eh, syempre, quail yan, tangik.
Kaya nga, di naliliitan kasi ako dyan, kaya
Yung quail egg, nilagay ko kagabi. Dapat next time pala, ganito na lang ang ilalagay, guys. Yan. So, yan, kakain na kami.
kain na, kain na.
Saka, lagyan ng lemon.
Maaga kami kumain ngayon, 1 o'clock.
Lagyan na lang ng lemon. Yan.
Kumakain na rin yung alaga namin.
Ha?
Kumakain na rin yung alaga namin.
Mm.
Pero okay naman na yan. Mabubuhay naman na yan. Kahit mamaya lalabas kami.
Oo.
Sabi ko, mabubuhay naman na yan kasi ang alam niya rin ngayon, wala kami, kaya nag-order siya, nagtataka siya.
<laughs> Malaki na. Oo.
Kanina-kanina nung dumaan siya, sabi niya, ba't nandito kayo? Kala niya siguro nakalabas na kami.
Oo. Oo, syempre, mamayang hapon pa kami lalabas.
Ayan, sakto nagbibideo ako.
Yeah. <laughs>
Ayan, kain na tayo. So mamaya lalabas kami, guys.
So, yan guys.
Sa opisina lang naman.
See you later! Yan, kain muna kami guys.
Kain na na.
Yan. Healthy yung sa akin. Joke. <laughs> Ang puso ko'y
<laughs> Anong gagawin mo dyan?
sasaksagin.
Ay, ay, ay! Sugat ka.
Hindi. Kasi guys, nakaraan pa to. Nung dumating pa yung alaga namin. Pa-surprise. Siyempre, masakit sa mata, sa salas. Kaya yun. At ako'y mag-iinis muna sa taas, guys. Okay?
Ayan guys, at ako nang bahala dyan.
And you will continue also your job there.
At siya aakyat sa kwarto ng alaga namin.
Check muna ako. Bebendis. Tapos, lalabas na tayo! <laughs>
<laughs> Okay. Ayan guys, ugas-ugas muna tayo. Makyat na si Maring Hera.
Katapos namin dito, lalabas na rin kami. Yan. Bukas ang dating ng mga amo. Bukas ng hapon. So, sa Lunes na kami magkikita-kita. Kasi day off namin bukas. Umalis sila nung Lunes. Binigyan kami ng extra. Dapat sana isa sa amin. Nag-day off kahapon. Pero may mga ginawa kami. Yung schnitzel, nag-breadings kami. Andito kasi yung bunso. <clears throat> Hindi naman namin maiwan-iwan. <clears throat> Ganun kasi tayong mga Pilipino eh. Iniisip natin yung trabaho natin. Wala na talaga kung attached ka na sa trabaho mo. Talagang nasa isip mo na. Iniisip mo na yung pagkukulang mo, nagagawa mo ba ng tama, mali, yun na. Yun na yung concern mo. Kaya imbis na lalabas kami ngayon, isa, dapat sana buong araw yung day off ng isa sa amin ngayon. Pero wala. Kasi nakakahiya naman kung hindi ako naglinis kanina. Sa dami ng tinanggal ko kaninang kalat na dahon kahapon. Plus idagdag mo pa yung magiging kalat ngayon, di pagdating ng mga amo bukas, di parang basurahan na dyan sa garden. Eh, ayaw ko naman yun. Hindi ako mapapakali pagka ganun. So, di bale, bukas yung whole day namin kukunin namin. At least, hindi na masyadong marami yung kalat. Hindi maiiponan. Lalagay ko lang tong mga hugasin dito sa dishwasher.
Yan. Yan ang kagandahan dito guys. Mabilis lang ang trabaho.
Mamamalansa muna guys. Tapos magpapakain dahil kakain daw, nag-request. Kawawa naman, naiwan na lang namin. So sabi ko, oo, kakain ka muna. Tapos mag-rest kami unti. And then saka kami
Yan.
aalis, sabi ko. Lalabas. But don't worry, sabi ko. Dahil babalik naman kami tonight. Bakit? Sabi niya, yun. Oo, saan kami matutulog? <laughs> Ah, ano sabi niya? I'm stupid, sabi niya. Kaya yun. Eh, eto, pinapa-plancha niya dahil baka daw lalayas. Eh, syempre, wala siyang damit na susuotin. Kaya, eto, paplantsahin ko na lahat para may baon siya pag lumabas man.
Ayan. Yan guys, kaya gustong gusto ng mga amo yung mga Pilipino dahil ganyan. Bigyan nila ng day off pero hindi naman, ayaw naman lumabas, mas gusto pang magtrabaho. Yan tayo guys. So mamaya na ulit at ako'y tutulong din mamamalansya. Weh. <laughs>
<laughs> Sinungaling! Hi guys! <laughs> We're back! So ayun guys, nakalabas ang ating mga chimay at chimoy. <laughs> Yan. Time check is, what time is it? 5:30 guys in the afternoon. So wala naman ng masyadong araw. Di na masyadong mainit. Pero feel ko mainit pa rin kasi galing nga tayo sa loob ng bahay. Siyempre, naka-aircon lahat sa loob ng bahay. So, yan si Pareng Draco, ang aking driver guys. Driver. <laughs> At ito tayo, pupunta tayo ng office. Para man lang makakita ng ibang tao. Kasi nakakasawa na kasi yung pagmumukha ni Pareng. <laughs> Joke lang guys. Ayan guys. Babalik tayo ko kayo. There you go.
Ringhera. <laughs> Shopping ah. Ayan, gamit sa transient
Kasi ang ganda nito guys, makapal siya.
towels.
Ano ba yung kulay niya?
This is Captain Chris Tupperholm. And Chris, this is Tobias Tiedemann.
It's your father.
Hi, Besh! Anong oras kayo lumabas ni Bres? Ha? Anong oras kayo lumabas? Mga magsi-6. Tapos na! Yummy, yummy!